The fight starts now! Big shot! Torres floors him in the final seconds of round one. Now, the undisputed.
Alright mga amigos, big fights, lahat naman ng mga boxing fans, lahat naman ng mga fighters ay naghahangad ng kani-kanila mga mega fight. At tayo mga fans ay naghahangad makapanood ng mega fight. Pero isa nga po si pound for pound King Terence Bud Crawford sa mga boksingerong kinailangan pang umalis ng bakuran ng Top Rank para lang maikasa ang kanyang mega fight kay Errol The Truth Spence. Kung ating papansinin, same scenario din yan kay Unified Lightweight Champion Devin The Dream Haney na kinailangan pang umalis sa bakuran ng Matchroom noon para maikasa ang kanyang undisputed match kay George Kambosos Junior Kaya naman sa panayam ng Fight Hub T V kay Top Rank promoter Bob Arum, naikumpara ang sitwasyon ni former two-division world champion Shakur Stevenson kay Terence Bud Crawford na baka kailanganin din daw ni Shakur Stevenson na pumunta pa ng P B C para lang maikasa ang mega fight nito kay Gervonta Tank Davis. Pero paglilinaw nga po ni Bob Arum, sinabi nito na hindi na kailangan pang pumunta pa ni Shakur Stevenson sa P B C para lang maikasa ang mega fight kay Tank Davis dahil may malaking pera na ang Top Rank ngayon. Kontrolado na daw umano nila Arum ngayon ang malaking salapi tulad na lamang ng mga laban sa Saudi Arabia na limpak-limpak nga po ang perang involved. At pera nga daw ang nagpapaikot sa mundo ng boxing. Ito nga po ang mismong sinabi ni Bob Arum.
Scenario with Shakur where it's like Terrence, where like he inevitably has to go to P B C to, to make a tank fight happen.
He doesn't have to go to T B C because we control a lot of the money now, as you can see by the fight in Saudi Arabia. And money makes the world go round in boxing.
Well, kagabi nga lamang po mga amigos, nagkapirmahan na sina Tyson Fury at Alexander Usyk involved ang Top Rank dyan sa Saudi Arabia fight na yan. Pero sa kabilang banda naman, lalong lumalakas ang bulong-bulungan na mawawala na ang boxing sa Showtime, kaya't nanganganib din ang P B C sa ngayon. So kung papakinggan po natin mabuti yung pahayag ni Bob Arum na yan mga amigos, parang konektado ito sa sitwasyon ngayon ng P B C at Showtime. Kung ang Showtime ay tumutumal na ang mga laban, ang Top Rank naman ay halos linggo-linggo nag-aanunsyo ng mga title fights. Sa madaling salita, parang humihina po ang Showtime at P B C habang lumalakas naman ang Top Rank at E S P N. So sa tono po ng pananalita ni Bob Arum, parang si Gervonta Tank Davis ang sinasabi niyang kakailanganing tumawid sa Top Rank kung gusto niya ng mega fight versus Shakur Stevenson. At hindi lang yon mga amigos, mukhang yung mga blockbuster fight para kay Gervonta Tank Davis sa kanyang timbang ay nasa poder po ng Top Rank. Kung atin nga pong matatandaan, Floyd Money Mayweather gusto ang ideya ng Gervonta Tank Davis versus Naoya Inoue. At si Naoya the Monster Inoue nga po ay hawak ng Top Rank.
Teofimo Lopez nasa Top Rank din, Vasily Hightech Lomachenko. So halos yung mga boksingero po na posibleng magbigay ng malaking premyo kay Gervonta Tank Davis ay nasa Top Rank po. So parang pwede pong gayahin ngayon ng Top Rank yung ginawa ng P B C sa kanila dati. Dati hindi nga po binigay ng P B C kay Terence Crawford yung Keith Thurman fight, Danny Garcia fight, late na nila ibinigay yung Errol Spence fight. Ngayon parang nagkapalit na po ang sitwasyon. Pwede namang hindi ibigay ng Top Rank kay Gervonta Tank Davis yung mga legacy at big money fight. Tulad ng pakikipagsagupaan kay Naoya the Monster Inoue, kay Teofimo Lopez, kay Shakur Stevenson at kay Vasily Lomachenko. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.